Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Ang mga Batangueñong sinuyo ng mga pambato ng administrasyon sa Senado sa kanilang uh, panghuling leg ng Calabarzon Campaign Sortie. Hiniling ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga Batangueño na suportahan ang mga senatorial candidates ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa darating na twenty twenty-five national at local elections. Ginanap ang pagtitipon ng Sabado, May three, sa Batangas Sports Coliseum na dinaluhan ng libo-libong taga-suporta. Layon ng alyansa na ituloy ang mga reformang pangkaunlaran ng administrasyon sa ilalim ng Bagong Pilipinas sa pamamagitan ng pagtutok sa pamahalaan, infrastruktura, edukasyon, kalusugan at digital na pagbabago. Sa isinagawang press conference kasama sina Tito Sotto, Francis Tolentino, Abby Binay, Erwin Tulfo, Benhur Abalos at Ping Lacson, tinalakay ang tungkol sa edukasyon, agrikultura, trapiko at isyu kaugnay sa political dynasty. Samantala, pangpito ang lalawigan ng Batangas sa may pinakamaraming botante sa buong bansa kung saan nasa halos dalawang milyon ang rehistradong botante. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala, pinasimula na ng N B